Sa nalalapit na pagtatapos ng taong twenty twenty-five, dalawampu't dalawang silid-aralan lamang umano ang naitayo ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Malayong malayo pa ito sa target na one thousand seven hundred classrooms. Ito ang mariing pinuna ni Senator Bam Aquino, chairman ng Senate Committee on Basic Education, matapos ibunyag ni D P W H Secretary Vince Dizon ang naturang datos sa budget hearing ng ahensya nitong Lunes, October twenty. Labis ang pagkadismaya ni Aquino sa harap ng mabagal na konstruksyon, kaya nagbabala siya na kailangan ng kumilos ng D P W H para hindi lumala ang classroom backlog na posible raw magdulot ng seryosong krisis sa edukasyon.
Just saying it, sumasakit po yung puso ko na twenty-two lang po yung nagawang classroom. Ang current classroom backlog ho natin ay one hundred forty-six thousand. By twenty twenty-eight, if we continue at this rate, aabot ho tayo ng two hundred thousand. No? So, um, Sec, anong gagawin <laughs> natin dito? twenty-two classrooms ang nagawa po ng D P W H, October na po, twenty twenty-five.
Binanggit din ng mambabatas ang malaking diferensya sa proposed budget ng D P W H para sa twenty twenty-six, partikular sa presyo ng bawat silid-aralan. Aniya, tinatayang three point five million pesos kada classroom ang inilaan ng D P W H batay umano sa iba't ibang grupo ng mga inhinyero at pribadong sektor. Pero aabot lang daw sa two million pesos o mas mababa ang kailangan para sa pagpapatayo ng disaster resilient classrooms na nagpapahiwatig ng posibleng overpricing sa mga proyekto ng ahensya. Dahil dito, hinimok ni Aquino ang D P W H na repasuhin hindi lang ang presyo ng materyales, kundi pati na rin ang disenyo ng mga silid-aralan na aniyay madalas na overdesigned para ma-justify ang overpricing. Bilang tugon, inamin ni D P W H Secretary Vince Dizon na nakakabahala ang mababang bilang ng mga natapos na silid-aralan. Tiniyak niya sa Senado na sisiyasatin nila ang sanhi ng pagkaantala at hahanap ng paraan para mapabilis ang pagtatayo kasama ang mga L G U. Nagpahayag rin si Dizon ng buong suporta sa Classroom Building Acceleration Program o C A P Act na isinulong ni Aquino. Ang panukalang ito ay dineklara ni President Ferdinand Marcos Junior kamakailan bilang priority measure. Layunin ng C A P Act na i-decentralize ang mandato sa pagtatayo ng mga silid-aralan sa D P W H at bigyan ng kapangyarihan at direktang pondo ang L G Us at non-government organizations na may kakayahang magtayo ng classrooms ng maayos at naaayon sa pamantayan ng pamahalaan.
Kaya klarong-klaro po sa akin na kailangan tanggalin na sa D P W H yung paggawa ng mga classrooms natin. Minumungkahi po natin na bigyan natin ng tulong yung mga local government unit na sila mismo yung gumawa ng mga classroom sa kanilang mga lugar. Ito po yung laman ng Classroom Acceleration Program. Pondohan po natin to, gawa ng makukuha nating pondo mula sa flood control na tatanggalin po natin.
Sa pamamagitan nito, binigyang diin ni Aquino na mas marami, mas mabilis at sabay-sabay na matatayo ang mga silid-aralan.
Kaugnay niya, nanawagan siya sa Kongreso, Senado, Department of Education at sa publiko na magtulungan upang maipasa ang C A P Act para matugunan ang kakulangan at maiwasan ang mga lumalaking problema sa sektor ng edukasyon. Aisel Fernando, C L T V thirty-six News.